Mga kamayan, so anaa na punta diri sa ato ang video-video sa atong content. <laughs> Di ba? Dili dili oy, kanang igo lang ko mo kuan. Ah, magpasalamat. Pasalamat ko kay tungod ang akong mga videos, akong mga long form videos, naa na gyud siya ads. Finally, naa na siya ads. So hoping nga dili ninyo i-skip ang mga ads, no, nga nag mag-appear sa ako ang videos. Kunta mo na mo na ni ang a sign nga padayon, o, di ba? Murag inspired kay ko maghimo og mga videos kay naa na siya ads. So pero di na ko siya makita sa akong sariling account ang ads. Makita lang nako siya kung sa ubang cellphone. Pareho gani ha. Nakita nako siya sa cellphone sa akong bana kay akong gi-play akong videos. So naa gyud siya. Naa gyud siya vid, uh, ads nga mag-appear sa akong mga videos. Dili lang one but two o usahay naa pay three ka ads niya. <clears throat> Man man tawag ana, uh, manghinaot ko nga magpadayon gihapon ang inyong suporta sa atong mga pagahimuon nga mga videos, di ba? Thank you so much nga wala mo napul-an sa akong dagway nga gapakita diri sa F B, no, nga murag gihapon dagway. <laughs> Bitaw ay daghan kaayong salamat sa inyong mga suporta, sa tanang mga follow, followers ug sa non-followers. Thank you kaayo nga maskin dili ta ninyo magkaila sa personal diri sa uban, at least murag gihapon ta magkaila na no diri sa social media, di ba? Basta happy, happy, happy lang kaayo ko nga naa na juy ads ang videos, di ba? Murag makakuan sa kaugalingon ba nga hala, makita ra biya nako ni sa uban nga naay video sila mga video, labi na sa mga banggiitan na gyud nga content creator, di ba? Kanang mga milyon-milyon ang mga followers nila. Unsa lang man ko, five k kapin pa man ako <laughs> followers, pero nakuha na gyud nato, na monetize na ta. So isa na lang gyud ang kulang nako, no, ang stream ads. Mao na lang gyud na ang kulang nako sa akong mga tools. Unta ma-monetize na ko, no. Kapoy kay pangitan og dugay kaayo nako matigom ang sixty thousand views. Tapos ang sixty thousand views kutob pa jud sa sixty days. Unya kung dili ka magsigeg upload, magbawas-bawas pa gyud ang imuhang views, mabawasan siya. Unya kung maabtan na og kuan uh, sixty days back to zero na sad ka, diba? So hoping nga makakuan ko, maka kuan ko aning in-stream ads, di ba? So dako lang gyud kay siya kanang kuan no nga sixty thousand views. <laughs> Kalisod lisod kaayo ang sixty thousand views. Dati naabot na ko og twenty-eight thousand views. Kaso na kuan ko, murag naluya ko ba kay <laughs> wala nagadagan akong kuan, ang akong views tama lang sa twenty-eight kapin. Unya nahuman na lang ang sixty days nga gitagal sa kuha, nabalik na pud siya. So kanang murag madismaya ka ba? Hoping nga karon di na unta ko madismaya no, nga unta makuha gyud nako ng sixty thousand views nga nga gikuan sa in-stream ads. Hoping og thank you Lord nga kana na lang gyud ang kulang nako, na monetize na gyud ko tanan sa except lang sa in-stream ads. So nakita nako akong mga gitan-aw nako akong mga bonuses na na siya maskin point point lang. Okay na na oy. Okay na na kanang murag paminaw nako murag napansin na gyud ko no, napansin na ni Meta. Bahalag points points pa lang nakita na pud nako akong ads on Reels, nagpatak na pud siya. So sa hinay-hinay kung makuan ta, hinay-hinay, malay mo makakwarta na dito, <laughs> maka-earn na ta no. Og natay matabangan puhon pananglitan makakuan na ta. So makatabang na ta sa ato ang komunidad, sa atong mga kasilinganan nga nanginahanglan sa atong tabang. So karon kay wa pa man jud ko ikatabang, so magkuan gyud ko, maningkamot ko og post, maningkamot og upload, maningkamot ko og himo og content, maghimo og videos para maka para maka-views ta no, para <laughs> matigom ang views, para makuha nato ang sixty thousand K views no. Og basta happy kay ko, happy mo ni sa happy oh. <laughs> Bitaw kanang wala ka kasabot kung unsa imong bation nga nakita ka sa imong sariling video nga naa gidagan-dagan nga ads, di ba? Kay makita lang nako na siya dati sa kana lang yung mga content creator gyud nga mga banggiitan na. Sa karon murag na-try naman gyud nako, nakakuan na gyud ko sa akong kaugalingon nga naa na gyud siya. So mao lang to, daghan kaayong salamat ug unta tan-aw lang gyapon ninyo akong mga videos, bahalag naunsa ni akong dagway diri. <laughs> Basta thank you, thank you, thank you kaayo sa tanan. God bless everyone ug unta Ah, dili ta magpasaya-saya sa kainit kay init jud ang panahon. Mag-inom lang gyud ta permi og tubig, dili nang bugnaw. Kanang kung pwede gani warm water lang, no? Mao na atong inomon. Di ta magsigpainit kay lisod na magpainit karon kay lisod na magkasakit, di ba? So mao lang to, good health lang ta permi ug unta magkauban ta permi dinhi sa social media. Bless you all and bye bye. Amping kanunay ka mga kamayangs. I love ya.